Magaling to eh. 'Di ba? Pero lakas ng sense of humor nito. Pero yung sense of humor niya, may pitik. <laughs> Ano mo to? Pumitik eh. But anyway, hindi naman siya nagbibiro dito, mga kakli. So pa ano natin ha? Bersamin confirms Bato de la Rosa faces arrest if ICC warrant issued. Patay tayo dyan, mga kakli. Kailan to? Anong oras to? Oh, 10:22 ng umaga. Kanina lang. Di ba? Si ES talaga, oh. Yun tuloy, may mukhang napikon na yata. Executive Secretary Lucas Bersamin confirmed that Senator Ronald Bato de la Rosa could be arrested if the International Criminal Court issues a warrant of arrest to his role in the Duterte administration's war on drugs. In an interview with Kyodo News, man, tinanong siguro kasi, Bersamin stated, if there is an Interpol notice, a red notice to, okay, meron ba isa, eh? Ano ba yung word na other one? I forgot the other one. Ha? Yung ginamit kay dating Pangulong Duterte. We proceed. Oh. Diba? But, if the Supreme Court comes out with a ruling saying you must afford full due process before you surrender anyone, that's what we are going to do. So ito yung sinasabi niya, kung may desisyon ng Supreme Court na dapat magkaroon muna ng hearing, di ba? Before ka mag-surrender, eh, yun ang mangyayari. Siyempre, susundin. Mga clear, ito yung sinasabi kasi ha, balikan lang natin ha, kasi para tayo ay, again, may background tayo. Okay? Ito. Punta lang tayo dito. Share lang natin. Yan. Dito yan eh. Bandang dulo, 17, RA. Wait lang mga clear, punta tayo sa 17. Yan, jurisdiction, di ba? Dito kasi yan nagkakaroon ng ibang interpretasyon eh. Okay? Dito, instead, okay. Instead, ha, cursor na lang mga clear, ayaw mag ano eh, highlights eh. The authorities, okay, una, sige, sa umpisa tayo. In the interest of justice, the relevant Philippine authorities may dispense with. So, sabi dito, yung mga otoridad sa Pilipinas, yung gobyerno, state, di na mag-iimbestiga. Di sila magpa-prosecute, ha? Ng crimes under this act. Kasama dito yung crimes against humanity. Dito sa batas na to, RA 9851.
Kung meron ng court or meron ng international tribunal like ICC already conducting the investigation or undertaking the prosecution of such crime. So, di ba dito, hindi na papasok, no? Instead, hindi na mag-iimbestiga ang gobyerno. Instead, kasi may word na instead eh. The authorities may surrender or, yan na, or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court. Ba? Surrender or extradite to the appropriate international court. May comma kasi yan, eh, comma, if any, or to another state, eh, dito papasok yung pursuant to the applicable and extradition laws and treaties. So, lumalabas kasi dito mga clear, pag sa international court mo dadalhin, eh yun yung interpretasyon natin. Sabi ko nga, nung na-interview po kasi si Justice Carpio, tinanong namin to sa kanya. So, binigyan din niya ng pansin itong comma na yan, if any comma. Kasi, pwede kasing, pati ito, hindi na maghihiwalay because this is another statement eh. Na pagka sa state, pag state daw, according to Justice Carpio, well anyway, si Justice Carpio is a former Supreme Court Justice. Hindi naman siya na yung Supreme, hindi na siya parte ng Supreme Court Justice. Ba? So in other words, ba si Justice Carpio? In other words, ang mananatili pa rin dito, ang magpe-prevail pa rin dito kung ano sasabihin ng Supreme Court. So yung kay Justice Carpio is just an opinion based dun sa kanyang interpretasyon niya based dun sa batas na nabasa niya. Ito nga sinasabi ko sa inyo. Kasi according to him, ito sabi niya sa amin, isusurrender niyo siya to the appropriate international court. Ha? Or if any, international court if any, or to another state, pag state naman daw ang pagsusukuan mo, let's say, may akusadong Pilipino, nasa Pilipinas, tapos kailangan ng Russia. So bago natin ipidala yung tao na yon, no? Any suspect na nasa lugar ng Pilipinas at isusurrender mo siya to another state, hindi court ha, hindi international court. Kumbaga state, gobyerno.
Dapat pursuant to applicable extradition laws and treaties. So ngayon, depende na po yan. Ito po yung sinasabi ni Justice, ano, sorry, ni Secretary Boying na hindi nyo pwedeng sabihin na mali o tama yung ginawa ng gobyerno because dito sila nagre-rely sa RA 9851. Ang pwede lang magsabi na mali ang ginawa ng Supreme Court ng gobyerno eh kung i-interpret to ng iba ng Supreme Court. So ito yung tinatawag natin na case of first impression. Kumbaga first time nangyari. So hindi mo pasabing mali ka. Hindi mo sabing tama ka. So, pero as far as the government is concerned, as far as the administration is concerned, nagbase sila sa RA 9851 and maliban dito, yung kanilang syempre commitment sa Interpol. So yun yun. So dito lang yan magkakaroon ng paano i-interpret ng Supreme Court eto. Kung pwedeng surrender na hindi mo kailangan mag-extradite considering the circumstances, ba? Sa appropriate international court. Ha? So, or to another country pursuant. Sana pala may comma dito. Hindi ko alam mga kaklira. Diba? Para pag may comma dito, parang pati to kasama. Parang ganoon yung dating, ha? Depende-depende kasi kung paano sa nilalagay yung comma, eh. Anyway, sabi natin, ay, ba't maliit? Sorry. Yan. Ulit, ha. Pakita ko na ulit. Guti, ayan, dito. Ito sasabi ko sa inyo, di ba? Pag surrender, parang pwede pag international court, appropriate international court. Pero pagka i-extradite mo, parang dapat isusurrender mo sa another state. Di ba? Let's see, paano interpret ito ng korte, ng Supreme Court. Okay? Okay, so yon. Ito, ano, balik tayo kay ano? Balik tayo kay ES. Saan na ba yun? Yan. So, yan, di ba? Bersamin added that De La Rosa would receive treatment similar to what we did to Duterte. Tama naman. Dapat, di ba? Kaysa naman, baka pag si Duterte lang ginanon mo, sabihin may special treatment kay Bato. Di ba? So, dapat pare-pareho sila. Kung Kung wala sasabihin Supreme Court na mali yung ginawa or kung may iba interpretasyon ng Supreme Court, so syempre susunod naman ang administrasyon ko ano sabihin ng Supreme Court. Diba? De La Rosa, who served as PNP chief during the height of the anti-drug campaign, has repeatedly denied wrongdoing. He previously said, if the warrant of arrest they have is issued by the local court, then they can arrest me. But if their warrant of arrest is, tandaan natin ito mga clear, but if their warrant of arrest is issued by the ICC, I won't let them arrest me. Maliwanag to ha. Balikan natin yan mamaya. Balikan natin yan ha. So let's see kung ano sinabi ni Senator Bato.
Warrant laban sa kanya ang ICC.
Ay.
Pabiro ding sinabi
Rosa. Ayon yan sa pasaring na pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na posible na raw arestuhin ang isang dating police chief noong panahon ng drug war. Para po sa detalye live mula sa Senado, nasa frontline ng balitang yan, si Mean Los Baños. Mean, meron na bang reaksyon mula dyan itong si Senator Bato de la Rosa?
Ruth, gusto lang daw i-divert ang atensyon ng publiko. Yan ang tingin ni Senator Bato de la Rosa doon sa pagbuhay sa isyu ng posibleng pagpapaaresto sa kanya.
Anong ida-divert? Teka lang ha. Data natin ako din. Sa ida-divert? Dito, sa issue ng pagkawala ni Tantoco? Eh, kitang-kita ng fake eh. Mga kaklira, tandaan natin ha. Una pa lang, Senator Bato, ano, may puncture hole document na pinapalabas na to tunay, na hanggang ngayon wala pa na ilabas na original. Oh. Ito, yung kay ano, kay police report, pinatotohanan na ng Beverly Hills Police Department na yung inilabas ni Tiglao ay tampered, digitally altered, may dinagdag. Dahil yung mga dinagdag na words, hindi daw yung usual na language, hindi rin yung protocol. Pinipilit nyo pa talaga, no? Palabasin na maaaring tunay yung nilabas ni Tiglao. Diba? Sinabi nang hindi ganoon yung language na ginagamit nila. Language yun ng DDS, lumalabas. Diba? Sige, tuloy tayo. Iniisip ko lang, ano yung ano dito? Ano yung, sabi niya, medyo, wait ah.
Doon sa
Ano yung dinadivert? For what?
Pagbuhay sa issue ng posibleng pagpapaaresto sa kanya ng International
Anong posible? Noon pa to, mga ka-clear? Even before, laging si Attorney Conti, sinasabi niya na maaari na maglabas ng warrant of arrest kay Senator Bato. Di niya lang pinapansin yung mga sinasabi ni Attorney Conti, kaya nga baka sa susunod mabulaga na siya na may warrant of arrest. At teka lang mga ka-clear, may tumatawag. Ha? Wait lang, wait lang, wait lang. Apo, apo. Thank you, thank you. Oh. Ano naman, ha? Wala yun, wala yun. Kinakabahan ako pagka merong ganitong topic, tapos may tumatawag eh. Diba? Sabi na naman, <laughs> si Lord, baka sa susunod. <laughs> Ano ba ngayon? Yung dati natin ginawa yun, kailan ba? Sabado yon? Sabado ba yon? Parang Sabado, no? Or Friday. Basta ganito na yung mga panahon. Tapos Monday, Diyos ko. Diba? Natanong ko na, meron ba? Meron ba? Nako, hindi na pwede magsalita. Tapos Tuesday, yun na. Oh, diba Monday? Nung may tumawag sa atin, tatandaan niyo ba yun mga ka-clear? That's siguro, wait March 8? March 8 ba yun? Hindi ko matandaan eh. 8, 9, 10. Oo, mga March 8 yun mga ka-clear, mga March 8. Diba? Ang daming mga fake news peddlers. Pinaratangan ako na, fake news ka. Fake news ka. Imposible yan. Imposible yan. Warrant of arrest. Oh. Hindi na tayo kumibo noon, mga ka-clear. Nagmamagaling. Akala mo nandun sa loob. Para malaman, di ba? Para sila yung nakakaalam. Para sila yung tatanggap ng notice. Di ba? Ah, fake news ka, fake news. Ayun. Hanggang ngayon, di sila makarecover sa pagiging fake news peddler nila, mga ka-clear. Di ba? Yan, total, si Digong nyo naman, pinagsabihan yan, kaya magsama na sila sa dahig. Oo nga, di ba? Gusto naman niya makasama? Oh, si Tatay Digong nila. Tuloy tayo.
Criminal Court. Sa isa kasing panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niyang posibleng maaresto ang isang senador na dating nagsilbing PNP chief noong panahon ng drug war sa panahon ni dating Pangulong Duterte kung maglalabas ng warrant of arrest ang ICC.
Ruth, sabi nga ni Senator Bato, lumang issue na ang tungkol sa arestuhan. Pero bakit daw binubuhay muli? Giit niya, tila nalilihis lang daw o nililihis lang daw ng palasyo ang atensyon ng publiko mula sa issue na nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos.
Oh, sumasakay ka rin ha, Senator Bato ha. Fake news ka rin pala ha. Di ba ano to, mga ka-clear? Naging PNP chief to eh, di ba? Pero bakit ganun siya? Parang, sorry ha, pero parang ang babaw. Hindi niya naimbestigahan yung mga EJK. Oh my gosh, oo nga pala, no? PNP chief pala siya. Pero parang wala siyang, meron ba siyang napahuli, napakulong na mga pulis na ng biktima dito sa extrajudicial killings? Meron ba? Parang wala akong matandaan. Ilang taon siya naging PNP chief? Naging Bucor chief pa to? Ba't kaya? Pati yung pagkakapatay kay Espinosa? No? Samantalang siya pa yung nakipag-usap doon, di ba? Tapos biglang pinatay sa loob ng kulungan? Di ba? Siya yung PNP chief? Wala. Ano nangyari sa investigasyon na yun? Na-acquit yung mga pulis doon eh. Sila Marcos? Marvin Marcos? Acquitted yun. So, ang lumabas, pinatay yun kasi itong si Espinosa Jr. may mga armas daw. Sa loob ng kulungan. Tapos may search warrant dahil merong armas sa loob ng kulungan? Bakit? Una, bakit kaya nakapasok yung mga armas na yun sa loob ng kulungan? Diba? Ano nangyari doon sa mga nagbantay doon? Ba't nakapasok kung totoo na may armas si Espinosa Jr., ay sa Senior? Kaya, pakataka-taka yun. Tapos, ito ha, mga kaklear, isipin natin, logic-logic lang tayo. Si Espinosa Senior, nakipagbarilan daw dahil ayaw niyang mahuli sa kasong illegal possession of firearms. Ganon? Ano ba mas mabigat? Yung kasong pagpatay, papatayin mo yung mga pulis na magsisearch warrant sa'yo? Magsiserve ng search warrant? Mahuli ka man na may armas sa loob ng kulungan. <laughs> Ano mas matindi? Pumatay ng mga opisyal? O mahuli ka may dala lang ng armas na nakapasok sa kulungan na hindi alam kung paano nakapasok?
Diba? Isipin natin. Pero acquitted yun, ha? Lahat. At sinabi ko na sa inyo before, diba mga kaklear, na mismo si dating Pangulong Duterte na nagsabing ayaw niya makulong yung mga taong to. Pinakita ko na sa inyo yung video na yung ano na yun, parte ng news article na yun. Kaya sabi niya, murder. Sabi niya, sino may sabing murder, di ba? NBI? Ah, okay. Hawak ko yan. Or under sa akin yan. After few months, na-downgrade yun. From murder to homicide. At nakabalik. Nakabalik sa posisyon. Bakit? PNP chief siya noon ah. Diba? So yun na mga kakliro. So ito, sinasabi niya na pinagtatakpan ng palasyo. Unang-una, sino ba nagbi-bring up nung tungkol diyan kay Mr. Tantoco's death? Eh di ba DDS? Di ba? DDS. Bakit? Para matakpan din? Di ba? Para matakpan yung ini-isyung hindi ma-report na confidential funds. Di ba? Ni VP Sara. Ano pa? Ang daming flag ng COA sa OVP at sa DepEd nung panahon ni VP Sara. O, yung ba hindi mahalaga kay Senator Bato? Pera yun ah. Involved dun, pera. Eh dito, pilit nila kinakabit, kaya pati mga words, no? Ng mga overdose, cocaine overdose, the BHPD, summoned. Huwag nyo nang baguhin yung kwento kahit anong gawin yung pagbabago dyan at maghaka-haka kayo. Yung nagsasabi na pwede daw mag-exist yung dalawang dokumento, yung nakuha ng ABS-CBN sa Net 25 at saka yung fake.
Oo, ikaw nga na nanonood ngayon. Ano yung opinion mo sa videong ito? Ano yung masasabi mo patungkol sa pinanood mo ngayon? I-comment mo dito sa baba ng video na ito at siyempre huwag mong kalimutan i-share at i-like para naman nang sa ganon makita rin ng iba nating mga kababayan. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa channel na ito. Salamat!